Nasubukan niyo na bang gumawa ng mango tapioca pearl? Kung hindi pa nga mga mami, halika't samahan niyo akong gumawa ng mango tapioca pearl. Meron nga ako ditong mangga na nabili ko sa palengke na wala pang 100 dahil nga tagmangga ngayon ay napakamura ng mga mangga sa palengke. Meron din ako ditong dalawang pack ng Mr. Gulaman na mango flavor at pagkatapos meron ako ditong sago. Sa palengke ko lang din nabili tong mga sago na to kasabay ng pagbili ko ng mangga. Meron din ako ditong isang malaking all-purpose cream. Alaska yung brand na gamit ko kasi mas mura to kaysa sa isang brand. Meron din ako ditong isang malaking lata ng condense at isang malaking lata ng evap. Bali nakapagpakulo na nga ako ng tubig bago ko i-prepare yung mga gagamitin ko at nung kumulo na, ito at inilagay ko na yung sago. Sa mga hindi nga nakakaalam kung paano lutuin or palambutin itong sago, dapat talaga ay magsisimula kayo na magpakulo ng tubig. At pagkatapos pagkulong-kulo na, doon na ilalagay yung sago. Kapag inilagay nyo kasi yung sago na hindi pa mainit yung tubig, ay may tendency magdikit-dikit yung mga sago. At habang pinapakuluan ko nga yung sago, ito nga't nagsimula naman na akong hiwa-hiwain isa-isa yung mga mangga. Kung nakikita nyo nga mga mamis, yung labas lang or yung balat lang ng mangga yung hindi maganda. Pero yung pinakaloob niya ay talaga namang napakaganda at matatamis talaga siya mga mamis. Bali pangalawang beses ko pa nga lang gagawa nito and yung unang beses na gumawa ako nito, yun yung binyag ni Baby Sai. Bali yun yung ginawang dessert. Eh ngayon nga dahil nagki-crave si Athena sa Mango Tapioca Pearl, naisipan ko nga na gawan na lang siya para naman magsawa siya sa kakakain. Pagkatapos ko naman hiwa-hiwain yung mga mangga, itinanggal ko naman yung balat ng mga pisngi. Meron ako mga napapanood na ganito yung way ng pagtatanggal nila nung laman doon sa pisngi ng mangga. In fairness naman, madali siya, yun nga lang talagang messy sa kamay at malagkit. Yung iba naman, ang ginagawa nilang way, ihiwa-hiwain nila ng pa-square doon mismo sa may pisngi ng mangga at saka nila kakayurin ng kutsara. Kung napapansin nyo nga, may natitira pa sa balat ng mga part ng mangga, tatanggalin ko rin yun mga mami, syempre kailangan natin simutin. Nung natanggalan ko na nga lahat ng balat, yung pisngi, ang sunod ko namang ginawa ay hiniwa-hiwa ko siya ng square size na maliliit lang. Pero syempre, kung kayo naman yung gagawa nito mga mami, sa talaga namang marami kayong mangga, why not lakihan nyo para mas masarap talaga at mas talagang mararamdaman nyo yung bawat kagat nyo sa mangga. Matagal na talaga akong nakakapanood ng mga gumagawa nito. Meron palang isang mangga na maasim. Kung napapansin nyo, yung naiba yung kulay. Maasim siya mga mamis, pero nung nababad naman siya ng matagal doon sa condense, ay tumamis din naman siya. Nung natapos naman na ako sa mga pisngi, syempre dito naman ako sa mga buto.
Tinanggal ko nga lang yung mga natitira pang laman dito at pagkatapos sinimot ko talaga yan ng husto. Huwag kayong mag-alala mga mamis kasi paulit-ulit akong naghuhugas ng kamay ko dyan. Gaya na nga lang nung after kong hiwain yung mga pisngi, naghugas ako ng kamay. Nung nasimot ko na nga yung mga laman na natira sa buto, ganito na nga yung itsura niya. At syempre, para nga mas kumata siya, ang ginawa ko nga ay dinurog-durog ko siya gamit yung kutsara. Pero kung may blender naman kayo mga mamis or food processor ay pwedeng-pwede naman. Meron din naman ako kaya lang tinatamad na akong kunin at i-assemble. After ko naman hiwa-hiwain yung mga mangga, ito nga't sakto naman ay naluto na yung sago. Meron din namang nabibili sa palengke mga mamis na luto na, pero mas okay talaga kung bibili na lang kayo ng hindi luto para makasigurado kayo sa tubig na ginamit nyo kapag niluto yung sago. Nung transfer ko na nga yung sago doon sa may Tupperware, ang sunod ko namang ginawa ay lulutuin ko naman yung gulaman. May instruction talaga doon sa may lagayan or sa pakete ng gulaman pero hindi ko yun sinunod. Pakukuluan ko nga lang muna yung tubig na yon bago ko ilagay yung dalawang sachet ng Mr. Gulaman. At habang pinapakuluan ko nga yun, ibinalikan ko muna tong sago para hugasan. Dahil nga hindi ko siya nahugasan bago ko siya iluto, eto nga't kailangan ko siyang hugasan nung natapos ng iluto para sigurado na wala talagang dumi at natatanggal yung mga itim-itim niya. Nung natapos ko na nga hugasan yung mga sago ay tinabi ko lang siya at pagkatapos binalikan ko na tong pinapakulo kong tubig. Eto nga't kulong-kulo na siya, dun ko naman nilagay itong dalawang sachet ng Mr. Gulaman. Bawat sachet talaga ay 6 cups ng water pero ang ginawa ko ay tig 4 cups lang. Ayoko kasi ng sobrang lambot, mas gusto ko kasi yung medyo matigas-tigas kaya tig 4 cups lang, total of 8 cups. At pagkatapos naglagay din pala ako ng half cup sugar. Dapat talaga ay 1 cup pero dahil nag-a-adjust nga ako sa tamis at alam kong si Athena ang kakain, in-adjust ko talaga yung tamis niya. Hinalo-halo ko nga lang siya at pagkatapos pinatay ko na yung kalan at aantayin ko lang siyang tumigas. Eto nga't nahiwa ko na yung gulaman kanina na niluto ko. Gantong size pala yung ginawa kong hiwa kasi parang mas bet ko na mas may mararamdaman si Athena ng gulaman. Pero dalawang size yung ginawa ko. Yung isa naman ginadgad ko siya sa gadgaran ng cheese. Bali, ang sunod ko namang ginawa, eto nga't pagsasama-samahin ko na siya para matimplahan ko na. Sa mga oras nga na to, hindi ko alam kung mangga na merong gulaman ba yung ginawa ko or gulaman na merong konting mangga. Ginamit ko pala yung kawaling pinaglutuan ko kanina ng sago pati ng gulaman kasi nga wala akong malaking lagayan. Feeling ko kasi sa dami ng gulaman, kapag maliit na lagayan lang yung kinuha ko, iaapaw siya. Bali, nailagay ko na nga yung gulaman, yung sago, pati na rin tong mga mangga. Kung sakaling ang gagawa kayo nito mga mamis ay pwede nyo rin naman lagyan ng nata de coco. Gusto ko nga din sana talagang lagyan to ng nata de coco para naman makatikim-tikim ako. Kaya lang dahil kinupit ko lang naman kay daddy yung pinambili ko neto at kinulang yung kinupit ko, eh hindi ko na nga lang siya malalagyan. Charot! <laughs> <laughs> Nailagay ko na nga yung all-purpose cream, yung eba, pati itong condense. Dapat talaga ay dalawang all-purpose cream to, dalawang condense at saka isang eba. Pero in-adjust ko kasi yung sobrang tamis niya mga mamis dahil nga alam kong lalantakan ni Athena to at hindi niya titigilan hanggat hindi nauubos. Hindi ko siya tinamisan ng sobra. Dito lang naman kasi to sa bahay kaya hindi ko na masyadong ginalingan yung paggawa ko nito. Charot! <laughs> Hinalo-halo ko nga lang siya ng maigi hanggang sa mahalo-halo siya. Ano daw? <laughs> Saktong-sakto nga lang din tong gawa kong mango tapioca pearl dahil sa napakainit na panahon. Kaya sa mga kamamis ko nga na matagal na rin gustong mag-try na gumawa nito at hindi makagawa-gawa dahil sa mahal ng mangga. Ngayon nga na napakamura pa ng mangga dahil tagmangga ngayon ay gumawa na nga rin kayo mga mamis dahil kapag bumalik sa mahal na presyo yung mangga ay magiging ginto na yung presyo nun. Nung natapos ko na ngang haluin ito at itinransfer ko na siya sa mga lagayan para naman matansya ko kung pang ilang araw namin to or pang ilang araw to ni Athena. Buti na nga lang marami akong microwavable tub gawa nung lagi ako mga nasa okasyon, lagi ako nagsasharon kaya may nauwi akong ganyan. Charot. <laughs> Bali nakapaglagay ako sa apat na microwavable tub at pagkatapos yung natira, inilagay ko na nga dito sa isang malaking lagayan. Kung napapansin nyo ay malabnaw pa nga siya mga mamis, pero kapag galing na yan sa ref ay lalapot na yan na parang akala mo ay salad na siya. Nailagay ko na nga lahat sa mga lagayan at pagkatapos tatakpan ko lang yan para mailagay na sa ref.